Naranasan mo na bang depois ng buong araw na tahimik at walang problema, pagdating ng gabi, kung kailan handa ka nang magpahinga, bigla ka na lang magigising dahil kailangan mong umihi? Nangyayari rin ba sa'yo yan? Dahil milyon-milyong tao ang dumaraan sa ganitong abala, lalo na paglampas na sa edad na 50. Pero, paano kung sabihin ko sa'yo na ang paraan kung paano at kailan ka umiinom ng tubig sa buong araw, lalo na sa gabi, ay maaaring siya mismong dahilan kung bakit napuputol ang tulog mo at hindi mo man lang namamalayan? Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano ang tamang pag-inom ng tubig ay pwedeng makaiwas sa paulit-ulit na paggising sa disoras ng gabi para lang umihi. At higit pa riyan, kung paanong simpleng hakbang na ito ay pwedeng maging proteksyon para sa kalusugan mo sa pangmatagalan. Pero sandali lang, sabihin mo muna sa amin, taga saan ka nanonood ngayon? I-comment mo sa baba. Gusto naming malaman kung saan-saan bahagi ng bansa naririnig ang boses ng ating komunidad. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, pakicheck mo na rin ngayon. Mahalaga yan para tuloy-tuloy naming maibahagi sa'yo ang mga videos na makakatulong sa'yo at sa pamilya mo. Ngayon, balik tayo sa ating paksa. Ang pagbangon para umihi kahit minsan sa gabi ay maaaring mukhang normal. Pero kung araw-araw mo na itong nararanasan, baka senyales na ito ng isang bagay na dapat bigyan ng pansin. May paliwanag kasi kung bakit nangyayari ito. Sa gabi, natural na bumababa ang produksyon ng ihi ng ating katawan. Salamat ito sa isang hormone na tinatawag na vasopressin na siyang nagsasabi sa ating mga kidney na magtipid sa tubig. Sa ganitong paraan, mas tuloy-tuloy at mahimbing dapat ang ating tulog. Pero kapag nabalewala ang regulasyong ito, dahil sa edad, maling kaugalian, o ilang karamdaman, bumabalik ang katawan sa paggawa ng ihi kahit oras ng pahinga. At mas delikado ito para sa mga lampas 50 anyos dahil habang tumatanda, humihina rin ang kontrol ng katawan sa pantog at kidney. Dagdag pa riyan, may ilang gamot na pangkaraniwan sa edad na ito, tulad ng diuretics, o mga kondisyon gaya ng diabetes at alta presyon na lalo pang nagpapalala sa sitwasyon. Pero huwag kang mag-alala, dahil sa karamihan ng kaso, hindi naman malala ang dahilan. Kadalasan, ang ugat ng problema ay simpleng gawi lang, kung kailan at paano ka umiinom ng tubig sa buong araw. Yan mismo ang tatalakayin natin ngayon. Sa totoo lang, maraming beses na ang sanhi ng madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi dahil sa sakit, kundi dahil lang sa isang pangkaraniwang pagkakamali. Iniipon ang pag-inom ng tubig sa huling bahagi ng araw. Naiintindihan namin. Sa dami ng ginagawa, minsan nakakalimutang uminom ng tubig. Kaya pagdating sa bahay, doon lang naaalala at biglang babawi sa pag-inom. Ang problema, kulang na sa oras ang katawan para iproseso ang dami ng tubig na yon. Hindi tulad ng iniisip ng marami, ang tubig na iniinom mo ay hindi agad napupunta sa mga kalamnan o balat.
May mahaba itong dinaraanan, mula tiyan, bituka, sa dugo at sa huli, sa kidneys. At ang kidneys kahit gabi, tuloy-tuloy ang trabaho. Kaya kung sobra ang tubig sa katawan sa oras ng pagtulog, patuloy silang magsasala. Ibig sabihin, patuloy ding mapupuno ang pantog, kahit natutulog ka na. At alam naman natin, ang pantog ay may hangganan. Kapag mas bata ang katawan, mas kaya nitong mag-ipon ng ihi sa loob ng pantog. Pero habang tumatanda, humihina ang kakayahan ng pantog na humawak ng maraming ihi. Kaya minsan, kahit kaunti pa lang ang laman, nagigising ka na para umihi. May isa pang dahilan kung bakit mas lumalala pa ito. Maraming tao ang sabay umiinom ng maraming tubig tuwing gabi kasabay ng mga iniinom nilang gamot. At ang ilang gamot na ito, may epekto rin sa pagdami ng ihi. Kaya bukod sa tubig, mismong gamot pa ang nagpapabilis sa trabaho ng kidneys, sa oras na dapat nagpapahinga ang katawan. Kaya kung tutuusin, ang tunay na problema ay hindi ang pag-inom ng tubig, kundi kailan at gaano karami ang iniinom mo sa mga huling oras bago matulog. Ang hindi maayos na pagkalat ng pag-inom ng tubig sa buong araw ay isa sa pangunahing dahilan ng tinatawag nating nycturia, ang medikal na tawag sa madalas na pag-ihi sa kalagitnaan ng gabi. Mukha mang komplikado ang salitang yan, pero ang solusyon ay mas simple kaysa sa inaakala mo. Pero para gumana ang solusyong ito, mahalagang malaman mo kung kailan dapat itigil ang pag-inom ng maraming likido bago matulog. Yan mismo ang ipapaliwanag natin ngayon base sa mga payo ng mga eksperto sa kalusugan ng pagtulog at urology. Alam mo ba na may partikular na oras sa araw kung kailan nagsisimulang bumagal ang galaw ng katawan? Bumababa ang tibok ng puso, humihina ang paghinga, at pati ang kidneys ay pumapasok na rin sa mode ng pagpapahinga. Karaniwan, ito'y nagsisimula mga 2 hanggang 3 oras bago ka antukin. Dito tayo dapat mas maging maingat sa kung anong iniinom natin, lalo na pagdating sa tubig. Ang rekomendasyon ng mga doktor, ang huling basong may sapat na dami ng tubig ay dapat inumin mga 2 o 3 oras bago ang oras ng pagtulog. Yan ang karaniwang oras na kailangan ng katawan para maiproseso ang likido at magkaroon ng pagkakataong umihi bago ka pumasok sa mas malalim na antas ng pagtulog. Halimbawa, kung natutulog ka ng alas 10 ng gabi, subukang inumin ang huling baso ng tubig sa pagitan ng alas 7 hanggang alas 7:30. Natural lang na uminom ng kaunti kung kailangan, tulad ng pag-inom ng gamot o pampabasa lang ng bibig. Ang ganitong kaunting dami ay hindi naman gaanong makaaapekto sa trabaho ng kidneys. Pero isang basong puno, lalo na kung malapit ng matulog, maaaring makaistorbo sa kalidad ng iyong tulog, kahit pa hindi ka tuluyang magising. Minsan kasi, Bahagya lang ang pagkaalimpungat ng katawan, pero sapat na ito para masira ang malalim na yugto ng pagtulog na siyang nagbibigay ng tunay na pahinga. Isa pa sa mga mahalagang aspeto ay ang tinatawag na sleep hygiene o ritual bago matulog. Kapag nasasanay ang katawan na huminto sa pag-inom ng maraming likido sa tamang oras, mas madali nitong nakikilala na oras na para mag-relax. Nababawasan ang pag-ihi sa gabi, bumubuti ang kalidad ng REM sleep, at mas epektibong nakakabawi ang mga kalamnan, utak, at buong immune system. Sa madaling salita, ang mahimbing na tulog ay hindi lang basta pahinga. Ito ay likas na paraan ng katawan para maghilom araw-araw. Ngayon, baka tanong mo, kung hindi ako pwedeng uminom ng maraming tubig sa gabi, paano ko naman mapapanatili ang tamang hydration? Ang sagot, nasa tamang balanse at anticipation. Ang sikreto sa pag-iwas sa paggising sa gabi ay hindi sa pagbawas ng tubig, kundi sa maayos na pamamahagi ng pag-inom nito sa buong maghapon. At nagsisimula yan sa oras pa lang ng paggising. Tandaan, pagkagising. Sa umaga, natural na dehydrated ang katawan dahil sa mahabang oras na walang iniinom habang natutulog. Kaya ang umaga ang pinakaperpektong oras para bumawi. Maraming doktor ang nagre-rekomenda na magsimula ng araw sa pag-inom ng 2 baso ng tubig habang wala pang laman ang tiyan. Nakakatulong ito para magising ang metabolismo, mapagana ang kidneys at bituka, at agad-agad nang masimula ng pag-hydrate ng katawan. Kapag ginawa mo ito, hindi ka na kailangang bumawi sa gabi dahil nakuha mo na agad ang malaking bahagi ng kailangan mo sa umaga pa lang. Mula rito, ang susi ay ang regular at unti-unting pag-inom ng tubig sa buong araw. Huwag mong hintaying mauhaw ka, dahil ang uhaw ay palatandaan na dehydrated ka na. Mas mainam na mauna kang uminom bago pa maramdaman ito. Ugaliing may dalang bote ng tubig palagi, lalo na kung madalas kang nakaupo, sa trabaho, sa harap ng TV, o habang nagpapahinga. Kapag oras ng pagkain, iwasan ang labis na pag-inom ng tubig. Ang sobrang dami ng likido habang kumakain ay maaaring makaistorbo sa proseso ng pagtunaw. Mas mainam kung iinom ka bago o pagkatapos kumain. At kung kaya rin lang, isama sa mga pagkain mo ang mga pagkaing likas na may mataas na tubig, tulad ng sariwang prutas, gulay, at magagaan na sopas. Hindi lang sila masustansya, kundi tumutulong din sa hydration nang hindi pinapahirapan ang pantog. Sa hapon, tuloy lang sa balanseng pag-inom ng tubig. Isang magandang paraan para bantayan ang kalagayan ng iyong hydration ay ang pag-obserba sa kulay ng iyong ihi. Kapag madilim ang kulay nito, posibleng kulang ka sa tubig.
Pero kung masyadong malinaw, parang tubig na halos, lalo na sa bandang huli ng araw, maaaring senyales yan ng sobrang dami ng tubig sa maling oras. Pagpapalapit na ang gabi, dahan-dahan mo nang bawasan ang bilis ng pag-inom. Kung maaga kang kumakain ng hapunan, mga 2 oras bago matulog, pwede ka nang magsimulang maghinay-hinay. Pwede pa rin uminom ng kaunti, pero iwasan ang labis. Tandaan, ang layunin ay hindi putulin ang tubig, kundi tulungan ang katawan na sumunod sa sarili nitong natural na takbo. Ang katawan na maayos ang hydration sa araw ay hindi na kailangang uminom ng uhaw na uhaw sa gabi. At kapag ganito na ang kondisyon mo, ibig sabihin ay nasa tamang balanse ka na. Ngunit may mga pagkakataon din na ang balanse ay naaapektuhan ng ilang babalang senyales na hindi dapat balewalain. Dahil minsan ang madalas na paggising para umihi sa gabi ay hindi lang dahil sa isang simpleng gawi. Maaaring ito na ay isang paalala mula sa katawan na may kailangang tingnan. Sa maraming kaso, sapat na ang ayusin ang schedule ng pag-inom ng tubig para mas gumanda ang kalidad ng tulog. Pero hindi palaging yan lang ang dahilan. May mga sitwasyong ang paulit-ulit na pagbangon sa gabi para umihi ay hindi lang abala, kundi babala. At habang mas maaga mo itong napansin, mas malaki ang tsansa mong makaiwas sa komplikasyon at mapanatili ang kalusugan sa ligtas at maagap na paraan. Kung nasubukan mo na ang lahat, nag-adjust ng routine, iniiwasan ang maraming likido sa gabi, maayos ang hydration sa buong araw, at patuloy ka pa ring nagigising ng higit sa isang beses tuwing gabi para umihi, mahalagang obserbahan ang iba pang sintomas. May pakiramdam ka bang laging puno ang pantog? Napapaihi ka ba agad kahit kaunti lang? May hapdi o kirot? O pakiramdam mong mahina ang daloy ng ihi o kaunti lang ang lumalabas? Maaaring senyales na ito ng pagbabago sa urinary tract. Para sa mga kalalakihan, lalo na sa edad 50 pataas, importante nang bantayan ang prostate. Ang benign prostatic hyperplasia o ang paglaki ng prostate na kadalasang parte lang ng pagtanda ay pwedeng humarang sa urethra at hadlangan ang kompletong pag-ihi. Ang resulta? Kahit katatapos mo lang umihi, may naiwan pa pala. At maya-maya, kailangan mo na namang bumangon, pati sa gabi. Kung pababayaan ito, maaaring humantong sa mas malalalang problema tulad ng impeksyon, bato sa bato, o problema sa kidney. Sa kababaihan naman, lalo na pagkatapos ng menopause, ang mga pagbabagong hormonal ay may direktang epekto sa mga tisyu ng pantog at urethra. Nababawasan ang elasticity at kapasidad ng mga ito na maaaring magdulot ng madalas na pag-ihi sa gabi o kahit mga di inaasahang pagtagas ng ihi. Pero ang magandang balita, may mga simple, epektibo, at hindi invasive na mga lunas. Kailangan lang ay kumonsulta sa doktor sa tamang panahon. Hindi rin dapat kaligtaan ang mga kondisyon tulad ng diabetes. Ang tinatawag na polyuria o labis na pag-ihi ay maaaring isa sa mga unang palatandaan na hindi kontrolado ang blood sugar.
Minsan, hindi pa aware ang tao, pero mapapansin mong palaging nauuhaw, madalas umihi at nasisira na rin ang tulog. Lahat ito bago pa man siya ma-diagnose. Isa pang karaniwang dahilan, mga gamot na may diuretic effect. Karaniwan ito sa mga iniinom para sa alta presyon. Maraming tao ang umiinom nito sa gabi, hindi nila alam na pinapagana pa lalo ang kidneys sa oras na dapat nagpapahinga na ang katawan. Sa ilang kaso, simpleng paglipat lang ng oras ng pag-inom ng gamot, gabay ng doktor, syempre, ay sapat na para maresolba ang problema. Tandaan, ang pag-ihi ng isang beses sa gabi ay normal lang sa ilang edad. Pero kapag dumadalas ito o may kasamang ibang sintomas, mas mabuting magpakonsulta. Hindi para matakot, kundi para pangalagaan ang sarili ng mas matalino. Ang kalusugan ay hindi naghihintay. Lagi tayong pinapadalhan ng katawan ng senyales. Nasa atin kung paano natin ito papakinggan.